Hello mga kabayan, kamusta kayo? Ngayon, oras natin ngayon ay 5:34. Yung temperature natin is positive 8. 100% rainy day. So malakas ang ulan ngayon. Mula pa kagabi. Hindi naman sobrang buhos na buhos din. Yung ganito lang siyang umuulan. Yung medium lang. Pero yung kapal ng ulan niya is 2.25 millimeter. So, ibig sabihin, medyo malakas ng konti yung ulan. Ayan, nakapayong tayo ngayon. Ayan. Naka winter coat naman ako. Pero baka mababasa pa rin tayo. Ayan, papunta na tayo sa trabaho. So ayan, may nakita akong electric fan. Yan, sa tapon lang yan dito. Kaya kung marunong kung technician ka, kaya mong marami kang electric fan na maayos. Yan, yung iba, inayos nila. May mga Pilipino na nagre-repair. Tapos ibibenta nila yon. Yan, ulan. Malapit na tayo sa bus station. Ayan, maraming nakapayong rin. Ayan. Tayo ngayon. Lakas pa rin ang ulan. <clears throat> Ito, malakas pa rin ang ulan. Tayo. Ayan. Ayan yung bus na sinakyan ko. Walang oras. So, abang tayo dito. Ayan, hindi tayo masyadong malapit sa, ayan. Hindi malapit masyado sa traffic light. Ayan. Mas maganda nga safe pa rin tayo. Ayan.
Mag-abang tayo dito tayo sa gilid ng poste. Ayan o. Para just in case na may sasakyan na tumirik, may harang tayo. Ayan. For safety na rin. Ayan, lakas ng ulan. Ayan o, yung tubig ko. Ayan, tawid tayo. Na ako dun ah. Bawal yun mag right side dun eh. Muntik na ako dun ah. Kaya kailangan mga kabayan, kailangan tumingin tayo sa traffic light. Kaya may kasama din ako na sa trabaho, nabangga siya ng sasakyan, ng kotse. Sa traffic light din, ganyan. Yung ginawa ng babae kanina doon sa sasakyan niya, talagang ano yun, bawal yun kasi bawal mag left turn doon eh. Dire-diretso siya, hindi niya ako nakita doon. Buti na lang naka-alarma tayo mga kabayan. Kaya kailangan talaga pag tumawid ka, tingnan mo lahat yung kaliwa at kanan mo kasi hindi mo alam yung ano, lalo na tatawid ka sa likod mo, may sasakyan. Katulad nun. Kaya delikado. Anyway, mga kabayan, mag-ingat na lang tayo, mag-ingat din kayo. Lalo na sa pagtawid. Buti na lang nakunan ko siya ng video. Sige mga kabayan, kita-kits muli.